Hey yo, what's up mga ka-Nissimackers? Welcome back to my channel. Nandito po ako ngayon sa CY7 para i-share ko po ang isang araw sa aking trabaho. Dito po ako sa work ko ngayon bilang checker, pero ngayong araw po na to ay hindi lamang po ako checker kundi magiging pahinante rin po ako ni Tatay Tony. Kaya kailangan ko po ng lakas, lakas na katulad na kay Taguro! Alright mga ka-Nissimackers, gawa-gawa muna tayo ng paperworks para wala nang problema mamaya. Kapag binaba natin yung mga items, dire-diretso na at walang hassle na mangyari sa pagseselyo ng ating container. Alright mga ka-Nissimackers, katatapos ko lang pumunta sa opisina ito. Napapirma ko na ang proforma para sa panibagong container dahil kakailanganin namin ito mamaya. So ito na nga mga ka-Nissimackers, sisimulan na po namin ni Tatay Tony ang pagdidiskarga ng mga items na yan. Ayun oh, sisimulan na ni Tatay Tony oh. <laughs> Alright mga ka-Nissimackers, kalahati na. You know, <laughs> kalahati na natatapos namin ni Mang Tony at mabuti na lang may tumulong sa amin na dalawang pahinante talaga nagmagandang loob. Ayun oh. Kita yung mga mabubuting pahinante na yan, talaga naman tumulong sa amin nang walang kapalit. <laughs> Alright mga ka-Nissimackers, lulundag na naman si Nissimac. Woo!
Hindi, bilangin. Jomar. Sabagay, di na rin buhay, hindi na rin niya mabilang yan eh. Hindi, hindi, hindi. Jomar, Jomar.
Ah!
Oh, boss, lamay.
Woo! Napuno na namin ang isang container kaya lilipat na kami sa panibago. Woo! Grabe mga ka-Nissimackers, natapos din kami. Maghahapon na. Napabilis ang trabaho namin dahil sa mga tumulong sa amin, nagkawang gawa talaga. Woo! Actually mga ka-Nissimackers, may Christmas party kami ngayon. Namomroblema ako paano ako hahabol. Pero mabait talaga ang Diyos dahil nagsugo siya ng dalawang pahinante para mapabilis ang aming trabaho. Woo! <laughs> Ano Tatay Tony, oh. <laughs> Bye, sir! Salamat, sir!
Sige, sige po.
Oh, pamira bus na, sir! <laughs> Grabe mga pahinante to, wala akong masabi. Grabe pagdating sa pagtulong sa kapwa nila, eh, talaga naman. Saludo.
Oh, sir! Bati naman kayo sa vlog ko. <laughs> Bati naman kayo, sir, na Merry Christmas dyan sa mga Okay, mga ka-Nissimackers, sobra.
Merry Christmas!
Saludo ako sa taong to dahil talaga naman tinulungan kami. Kung wala man lang kapalit, ha, painumin man lang namin ng tubig to. <laughs> Grabe, mga ka-Nissimackers, kala ko aabuti kami ng gabi pero hindi. Dahil sa dalawang to, bati ka naman dyan. Ha? Merry Christmas, oh.
Merry Christmas!
<laughs> Sino ba magtulungan? Tayo lang.
Yun. <laughs> Yung mga ka-Nissimackers, wow, the best ang dalawang to. Wala pa sa atin. Grabe, mga ka-Nissimackers, sapit ng dalawang to. So, Tay Tony, anong masasabi mo sa mga tumulong sa atin?
Wala akong masasabi talaga, napakabait na tao.
Mukhang nabigla sila, kanila konti pa yung laman eh. <laughs> Mga ka-Nissimackers, siguro nagulat yung dalawang pahinanteng tumulong sa amin, di man lang namin nakakilala. Oh. Kala nila konti pa yung laman ng truck namin eh, pero ang dami pa eh. Napuno pa yung isang containers, naglagay pa kami sa isa. <laughs> Kasi tatay daw yun, tatay, nakatipid tayo ng lakas na tayo na. <laughs> Alright, mga ka-Nissimackers, pack up kami. Woo! Until next time, mga ka-Nissimackers.